Ito po yung pups ng aking Syrian hamster o baby hamster. Ilang days pa lang po ito, marunong na po silang kumain. Pagdating po nila ng seven to eight days, nagsisimula po silang kumain. At after three weeks, ito na po yung itsura ng aking mga baby hamster na Syrian. Mabibilis po sila lumaki. Yan po kagandahan sa pag-aalaga ng hamster kasi mabibilis po sila lumaki. Madali pong hanapin yung mga pagkain nila. Hindi po sila maselan pakainin. Huwag lang po sila pakainin ng mga bawal na pagkain kasi marami din pong bawal na pagkain. Hindi naman po nila kasi alam yung bawal na pagkain. Basta po pagkain at binigay mo po sa kanila, kakainin at kakainin po nila. Ito pong kinakain nila ngayon, dahon po ito ng malunggay. So, ang malunggay po, napakasustansya po niyan, lalo na sa nanay na hamster, lalo na pag uh, nagpapadede po. Yan po, pwede po sila pakainin ng uh, three times a week. Kasi kapag uh, pwede naman po araw-araw kung hindi nagsasawa yung alagang hamster. Pero sa akin kasi napapansin ko pag araw-araw, nagsasawa din po sila. Kumbaga nalalanta lang din sa uh, cage nila kapag inaraw-araw. So ako, nagbibigay ako sa kanila tatlo or dalawang beses sa isang linggo. At kapag po ako nagbibigay ng gulay, hindi lang po gulay yung binibigay ko sa araw na yun. Nagbibigay po ako ng mga mixed seeds, yung Integra, yan po, hinahalo-halo ko po yan. Hinahayaan ko po sa cage nila kasama po yung gulay. Pagka po naman po may gulay tapos hindi po nila nauubos, tinatanggal ko po yung uh, gulay para hindi po langgamin yung uh, cage nila. Kasi minsan kapag kay nalanta na yung gulay or tumagal na po sa cage nila, yan po yung pinupuntahan ng mga langgam. Kaya po ako pagka po nagbibigay ng mga pagkain na nabubulok, kagaya po mga prutas, yung mga gulay, at hindi na po nila kinakain, tinatanggal ko na po agad sa cage nila para po maiwasan po yung pagkakaroon ng langgam or yung mga langaw na pumapasok sa cage nila. Pag po ako nagbibigay ng mga pagkain na mixed seeds, Integra, ganyan, at iba pa pong pagkain na mga dried, yung ginagawa ko po, sakto lang po sa good for two to three days. Tapos po, pagka naubos niya, tsaka ko na lang po lalagyan. Hindi po ako yung, dan, hindi pa po yung ubos, tapos naglalagay ako, hindi po ganun yung ginagawa ko. Kasi minsan po nagsasawa po sila. Tinatambak po ng tinatambak nila kasi nag-iipon po talaga yung mga hamster sa mga hideout nila ng pagkain. Tinatambak lang din po nila doon pagka sobra-sobra po yung pagkain. Yun minsan yung pinupuntahan ng mga maliliit na insekto, mga langgam, yung mga maliliit na ipis. Kaya po pagka ako po naglalagay ng mga pagkain ng mga dried, kagaya po ng mga mixed seeds, Integra, or iba pang mga pagkain na mahalo-halo po, sakto lang po na mauubos po nila sa ilang araw lang po. Naglalagay po ako ng good for one week na mga pagkain, mixed seeds, ganyan, mga dried na mga pagkain para sa hamster. Yun yung sa mga nanay, yung mga bagong panganak, yung may mga babies, para po hindi sila na-stress, hindi po sila, hindi bukas ng bukas ng cage nila, ganyan po. Pero pagka mga may mga gulay, ganyan, kailangan po lalo, lalo na pagka may babies, Yan, kailangan po tanggalin agad pagkatapos kainin or pag hindi nauubos nung, um, ham, nanay na hamster. Ako po ginagawa ko para mabilis lumaki yung mga hamster ko, healthy at hindi po sakitin. Ginagawa ko po talaga, hindi na po ako nagbabitamins. Yun lang po, ah, gulay, prutas, mixed seeds, Integra, yan lang po yung mga pagkain na binibigay ko. Hindi na po ako bumibili ng mga mamahalin pang pagkain para sa kanila. Mabilis naman po sila lumaki basta po may mga gulay, prutas, ganyan po yung binibigay ko sa kanila. Kapag naman po nag-aalangan kayo yung ipapakain yung prutas kung pwede ba, hindi naman po kasi lahat ng prutas ay pwede sa hamster. So, kung nag-aalangan po kayo baka, ah, natatakot na hindi pwede sa hamster, meron po mga nabibili na, na dried fruits na may mga mixed seeds na po para sa hamster lang. So, meron po nabibili nun sa mga physical store, pwede may, may sa online meron din po nun. So, kapag po wala po kayong, ah, idea sa mga ipapakain, meron na pong mabibili ngayon sa online at sa mga, ah, pet shop po. Pero kung wala pong budget, wala pong pambili ng pagkain, kahit saan po marami pong ma-, makikitang pwedeng ipakain sa hamster. So, pwede mo silang i-provide talaga na dyan lang po yung pagkain. So, mag-, kung wala akong idea, meron pa akong videos ng mga pagkain na pwede pong ipakain sa mga hamster. Yung mga gulay, prutas, yung mga, ah, dried na pwedeng ipakain sa kanila. Isa sa mga dahilan kung bakit ako nag-aalaga ng hamster, kasi yun nga po, madaling hanapin yung mga pagkain nila. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para po sa pagkain nila. At syempre po, napakadaling alagaan ng hamster. So, kung tatanungin niyo po bang klase ng hamster yung madaling alagaan or friendly, sa mga beginners po kailangan yung bilhin niyo pong hamster ay kagaya po nito, yung Syrian hamster, kasi friendly po sila. Kumbaga hindi sila nangangagat kung hindi sila nasasaktan. Kumbaga madali silang, ah, paamuhin, hindi kagaya po nung, ah, mga dwarf na kahit na maamo, may times po talaga nangangagat sila or matatapang po halos karamihan ng type ng mga dwarf na hamster. So kapag po kayo gusto nyo po ng, ah, friendly na hamster, pipiliin nyo po yung Syrian hamster. Kung iyan po ay, ah, golden hamster, um, yung teddy bear hamster, same lang naman po yung, ah, Syrian. Ah, sa balahibo lang po sila nagkakaiba kasi sa teddy bear mahahaba po yung balahibo nila. Sa golden naman po, yung maiiksi lang po or dikit sa balat yung kanilang mga balahibo. Pero same lang naman po yan sila na friendly at same lang naman po na Syrian hamster sila. Ito pong kinakain po nila ngayon, repolyo. Isang beses lang po ako sa isang linggo nagbibigay po sa kanila ng ganitong gulay. Yung mga kangkong, repolyo, kasi po pagka, ah, araw-araw or ilang beses sa isang linggo, tatlong beses ganyan or apat na beses, nagtatae po sila, lalo na po yung kangkong. So, kailangan dalawang beses, isang beses lang po sa isang linggo at huwag po karamihan kasi nga po nakakapagpatay, nakakasama rin po sa kanila pagka sobra-sobra yung binibigay sa kanila. Yan po kasi kung gaano kadami yung bibigay nyo at kung gusto pa nilang kumain, kakain po yan ng kakain. Kung busog na po sila, tsaka na lang po nila iiwan. So, kapag po nagbigay ako, sakto lang. Kumbaga kahit na kulang po yan sa kanila, Uh, okay lang po, wag lang po sila magtae. Kung itatanong niyo po kung gaano po ba kadami yung saktong sinasabi ko. For example, ito po yung repolyo. Uh, apat po sila dito sa cage yung aking pong hamster. So, kalahati lang po nung uh, dahon ng repolyo, yung buong repolyo, kalahati lang po nun yung binibigay ko sa kanila. So, depende po sa dami ng uh, hamster. Tatansyahin lang din po ninyo. Kasi kapag ka sobra-sobra nga po, halimbawa, bini, uh, dalawa lang po yung hamster nyo, binigyan nyo po sila ng dalawang dahon ng repolyo. Sobra-sobra na po yun. Pwede pong uh, malanta or pwede po nila maubos yun o magtatae po sila. So, uh, ma- ma- pwede rin po mauwi sa uh, pagkakasakit at mamatay yung hamster nyo. Kaya bawat pong gulay or prutas na ibibigay, tatansyahin nyo lang din po kung gaano sila kadami or kung ilan yung hamster nyo. Kung halimbawa isa lang yung hamster nyo, uh, konti lang po yung ibibigay nyo. Yung kaya niya lang po mauubos. Hindi rin po pala pwede na panay prutas or gulay po isi-serve sa araw-araw. Uh, kailangan din po ng mga hamster ng grains. So, kailangan balanced diet din po yung pagkain nila. Uh, yun nga po, mabilis lang po talaga sila lumaki kapag po yun nga po nagbibigay po kayo mga sariwang prutas, gulay, plus po mga grains. So, ang grains naman po kahit araw-araw po yan, at dyan lang po sa um, cage nila, meron po silang grains, bigyan niyo po yan sila ng prutas at uh, gulay, kakain, kakain, kakain din po yan sila. Yun po nagpapabilis sa kanila talaga lumaki. Kasi pag grains lang po talaga, grains ng grains, uh, oh, buhay nga po sila, uh, hindi po sila nagkakasakit. Pero um, makikita mo naman po na parang ang payat po nila, tsaka hindi po uh, ganun kabilis sila lumaki. Pero sa sa inyo pa rin po yun kung gusto nyo grains lang po or mga mixed seeds lang yung ipapakain nyo sa mga hamster nyo. Okay lang po. Kumbaga ito tips lang po kung paano ko palakihin yung hamster ko, paramihin. Yun lang po. So maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Palagi pong mag-iingat at God bless you all.